Kamusta mga boss? Ayan, usapang panggilid tayo. Issue ng motor na to. Pag pina-start, pag in-start mo, umaarangkada agad, no? Okay, papakita natin yung naging dahilan. At uh, ito po yung uh, dating clutch spring niya. Napakatigas po nito. Uh, one two, no? Usually, one two po yung nakalagay na clutch spring. Okay. Ang naging problema, sana? Ito po yung naging problema, pingas, no? Dahil sa sobrang tigas nito, napingas po yung kanyang, yan, pinakasabitan ng clutch spring. Ganito niya yan. Yan, napingas po yan. Ayan, oh. At ang masaklap, wala itong brand. Ayan nangyari, medyo malambot. Okay, doon sa mga naglalagay ng mas mataas na R P M o one two one five, wala naman tayong pakialam dyan, no? Ang sa atin lang, pinapaalala lang natin na karamihan po na nagiging sanhi na mabigat na clutch spring ay yung pagkasira nito. Ayan, o, pagkapingas nito, no? Dahil po sa sobrang, sobrang tigas ng clutch spring na to, no? Okay, kung ang tanong nyo, BossMan, ano ba magandang gawin para maiwasan yung ganitong pangyayari? Ang gagawin po natin, kung nakikita nyo po yung center spring na yan, dyan po kayo pwede mag-adjust kung gusto nyo ng one five, one two. Ayan, mas maganda one two, tapos stock na lang yung kanyang clutch spring. Ito mga boss, pinalitan na, na natin ng uh, bagong replacement yan. So kahit pa paano magandang klase yan kasi karamihan sa replacement nito kulay dilaw po yan. So maganda po itong lining na to. Okay, uh, bali ang setup na nito, one thousand R P M center spring at stock na clutch spring. So magandang laban to kasi yung dati niyan one thousand center spring, one two naman yung clutch spring. Kaya ungol na siya bago siya tumakbo. At ang nangyari, yun na nga, yun yung naging problema. At uh, makapal pa sana yung kanyang uh, lining. Ngunit na na-damage na siya, no? Matagal-tagal na gamitan pa sana. Okay, uh, <clears throat> dito naman, no, sa kanyang uh, uh, backplate, no? Tapos dito sa kanyang slider face. Madalas ito pinapalitan, no? Kaya pinapalitan ito. Ang problema, hindi nakikita yung talagang problema. Alam niyo, sa totoo lang, hindi ito basta-basta nasisira. Ngunit pwede siyang lumuwag. Pero hindi naman basta-basta yan lumuluwag. Ang dahilan kung bakit siya nagkakaroon ng alog, ayan, papakita ko ha. Ayan, oh. Ang laki, di ba? Ang laki ng alog. Ang dahilan kung bakit siya nag-iingay o nag-aalog, nararamdaman kasi ito pag biglang uh, inaarangkada mo yung motor o bibiglain mo yung gas, yung R P M niya. So ito po yung dahilan. Ayan. Ayan, ipupos ko mabuti ha. Ayan. Pudpud na po yung, ayan, pinakaano niya, oh. Ayan, yung stopper na yan. Oh. Ayan, pudpud na po, di ba? So, grabe na. So, ayan, oh, baluktot na. So, sa makatuwid, palitan na po ito. Hindi po ito ang dapat palitan. Ito po yung dapat palitan. Sa ganun, uh, mabawasan yung clearance niya. Lumiit yung clearance. Hindi kagaya nito, napakalaki. Hindi po yung uh, slider piece ang laging papalitan. Ito na po yung dapat palitan, itong pulley niya, no? Kahit anong palit mo po ito, iingay at iingay pa rin yan hanggat hindi napapalitan ito, no? Okay, doon sa bola nito, oh, sabi ng customer, ibalik pa. So, good luck sa'yo. Medyo may tama na siya, pero wala tayong magagawa eh. So, yun lamang po yung mga dahilan kung bakit nagkakaroon ng mga uh, damage yung ating uh, motor. So, sa ngayon, uh, dahil uh, sabi niya, ibalik lang din yung muna yung ano kasi walang budget. So, gagawin natin. Okay naman na to. Pinalitan na natin ng bagong lining.
Yan, ang naging problema talaga niya, yung naputol na, ano, napingas, tapos maarangkada na yung motor pag in-start. Yun lamang mga boss, at sana may nakasabay kayo, sana may natutunan kayo, at maraming maraming salamat. Good luck sa ating uh, pagsiset sa paggilid. So, kung may mga gusto kayong mga katanungan, pwede kayong mag-comment sa akin kung ano yung magandang uh, sikreto ng ating uh, panggilid. Pwede kayong mag-comment dyan sa box. At uh, ako na may handang uh, tumulong at gabayan kayo. Yun lang po, maraming maraming salamat. Sana uh, matulungan nyo ako na makilala yung aking uh, channel na Arman Talon. Uh, pakishare na lang din po at pa-subscribe na lang din po. Maraming maraming salamat po. God bless po sa ating lahat. Ingat!